Hello, Miss Anisa. Pwede mo bang sabihin sa akin yung tungkol doon sa kakulitan ng alaga ko? ADHD daw tawag doon. Ano ba yon? Flex natin to. Mga kairog, ayan, pag-usapan natin yung sinasabi na ADHD na may kahulugan na Attention Deficit Hyperactivity Disorder. So, sa mga yaya, sa mga nanay, sa mga mommy na nakukulitan sa kanilang mga anak, ipacheck nyo na yan kasi baka mamaya meron na yang ADHD. So, ito yung disorder neutral, I mean neuro. It's a neuro problem na kung saan akala natin is normal lang nakakulitan ng bata na hindi natin alam na meron na pala sa kanilang dapat na i-diagnose. Yes, mga momshi, mga nanis, ang ADHD ay kailangan sumailalim sa diagnose or sa psychiatrist. Yes, kailangan po natin yung i-therapy. Kasi yaan po, pag hindi naagapan, hindi nagamot, dadalhin niya ng bata hanggang sa paglaki. Yes, hindi lang po bata ang merong ADHD. Kasi kahit po yung may mga may edad na nakatulad po natin, ay maaaring meron din. Sila yung mga tao na kung mapapansin nyo, hindi mapakali. Yung mga taong kung nagre-react, parang hindi pinag-iisipan yung ginagawa. Halimbawa, nagulat, tapos bigla niyang nasuntok kasi nagulat siya. Hindi niya naisip yung kanyang ginagawa. So, yun, mga senyales yun na mayroon kang ADHD. So, it is better na kailangan talaga ipakonsulta nyo ang mga anak nyo pag sobrang kulit na nila. Maganda sa bata ang makulit. Gusto ko yon kaysa sa matamlay. Pero merong kakaiba dito sa ADHD. Kasi sila yung mga hindi makapag-concentrate. Hindi nila kayang makapag-pay attention sa kanilang ginagawa. Para lagi silang balisa. Tapos yung malilimutin, tapos biglang papasok sa meron silang gustong kunin, tapos papasok sila dun sa lugar na yun, tapos ikot ng ikot kasi hindi na nila alam kung ano yung bakit sila nandoon. Tapos pag naalala nila yon, lalabas sila, kukunin nila yung kinuha nila yun, kung ano mang gamit din, halimbawa payong or susi.
Tapos, aalis sila. Tapos, halimbawa, meron silang kausap sa telepono. Hindi nila kayang maupo lang habang nakikipag-usap. Kailangan lakad ng lakad, makulit, malikot ang kamay, gaganyan-ganyan. Tapos hanggang sa yung kinuha nilang gamit na yon, malilimutan din nila doon sa lugar na yon. Very inattentive nila. Kumbaga yung utak nila, yung isip nila is wala doon. Wala doon sa bagay na yon. Hindi katulad ng ibang mga bata na pag nilagay nila dyan, alam nila na dyan nila nilagay. O, di ba? Ganun yung mga bata eh, yung mga naging alaga ko. Kaya hindi mo masasabing, saan mo ba nilagay? Hindi ka makipagtalo kasi alam nila doon nila nilagay. Pero yung mga batang merong mga ADHD, hindi nila alam. As in, I don't know. Ganyan sila sasagot. Then, very impulsive nila. Yung ibig sabihin yun nga, tulad ng sinabi ko na meron silang mga aksyon na hindi nila pinag-iisipan. Bigla na lang sila magtatapon ng tubig na, oh, pag naitapon na nila, saka lang nila marirealize na, oh my gosh, like ganyan, ganun sila. Very, ano nila, hindi sila nag-iisip. Ibig sabihin, hindi alam ng utak nila kung ano yung gagawin. So, hindi alam ng utak nila. So, pero, ang ADHD ay hindi sakit. Hindi siya mai-consider na sickness. Siya ay mental health disorder. So, nasa pag-iisip siya. Nasa brain siya. Kaya kailangan talaga psychiatrist at saka therapy. So, psychiatrist lang ang may alam kung paano i-handle yung ganitong sitwasyon. So, kung masyadong makulit po yung inyong mga anak at saka yung inyong mga alaga, it is better to make a step to consult to the best children psychiatrist para dito. Kasi mahirap na baka madala nila yan hanggang sa pagtanda nila. Mahirap po yung walang concentration. Hindi ka makapag-concentrate, hindi ka makafocus sa kung anong ginagawa mo. Tapos parang laging you are like not a normal person. I mean, na masarap kasi yung mamuhay ka na meron kang maayos na daloy ng pag-iisip, di ba? So, hindi naman siya sabihin mong kulang-kulang because this will mag-a-appear siya sa kilos niya na, yun nga, inattentive siya, hindi siya nag-iisip. So, delikado yun. Baka mamaya bigla na lang siya manakit na hindi niya alam, di ba? So, yun lang po. So, salamat sa nagtanong. Hindi ko nabanggitin kasi hindi ko alam kung pwede siya magpabanggit o hindi. So, kung meron kayong mga tanong regarding that, pwede niyo po akong i-personal message tapos sagutin natin. Basta regarding po sa mga kids, sa mga children, so pwede po natin yan sagutin.